Yun, wala nang laman to. Oh. Ganun kalupit ang daga dito. Yan, yellow corn. Mga kagapay. Ganda oh. Pero ang problema, inatake ng daga. Yo, what's up? Magandang hapon mga kagapay. Alas tres na ng hapon. Bali nakauwi tayo dito sa ating munting farm. Tsaka bisitahin natin yung mais na tinanim natin mga kagapay dahil magkuha na yun, one month na mahigit. Mag two months na. May bunga na kasi yun mga kagapay. three months harvest na yun eh. three months mahigit. Kaya magkuha tayo ng mais na pangluto kung mayroon na. Yun, lakad tayo mga kagapay. Alas tres ng hapon. Sa kagubatan. Hmm, bundok to. Yun ang mga green, green leaves yung makikita dito mga kagapay sa area ko dito. Yan, nakauwi tayo saglit. Mamaya balik din tayo. Hapon. Kuha tayo ng mais na panglaga. Mga kagapay. Ito kasi dalawang buwan dito na. Dalawang araw na laging umuulan. Bawi din mga kagapay dahil nung nakaraan laging init ngayon. Dalawang araw bawi ulan. Puti ngayon, oh, medyo mainit na rin ulit. Kaya maputik. Dito tayo sa uh, sapa oh. Malakas yung baha kahapon eh. Eh ngayon medyo kuwan pa siya. Malabo pa yung tubig. Yun, sapa na dito mga kagapay. Daming bato dito. Malalaki ang bato dito mga kagapay. Hmm. Diyan oh. Diyan oh. Malalaki yung mga bato dito. Yan mga kuweba. Mayroon doon kuweba doon sa baba. Mayroon din doon sa taas. May kuweba din dyan. Sa mga batuhan dyan. Dito yung naligo yung, yung anak ko dito. Right, lakad muna tayo mga kagapay. Salamat sa inyong suporta. Sa mga silent viewers dyan. Salamat, maraming salamat mga kagapay. Alright, sit tayo sa mga bato-batuhan. Dito yung aso na yung tuta natin oh. Kasama. Uy! Tata! Tawid, tawid! Uy, uy, uy! Yun. Uy, uy! Dali, dali! Uy! Dali! Hindi siya makatawid.
Okay, lakad tayo mga kagapay. Update na, na tayo doon pag malapit na. Doon, medyo pawis-pawis na tayo. Ayan. Yun mga kagapay, nandito tayo sa malapit na tayo sa ating maisan. Oh, maraming bato. Nakatakot dito, baka may ahas. Yun o. Makulimlim dito pag ganitong kuwan. Yun, yung araw hindi ka makapasok sa loob. Ayan, doon may araw na doon. Dito. Grabe dulas nito. Yung bato dito. Lalaki. Yun. Dito, dito, dito may sapa din dito. Yun. Sapa dyan. Yun yung daanan namin dito mga kagapay. Ano, sanay naman tayo sa ganitong kuwan, mga da daanan. Eh, dati nga nakakumbat pa, nakasapatos. Ngayon nakatsinilas lang. Yun o. Oh. Yun. Lapit na tayo mga kagapay. Ito na. Lapit na tayo sa katotohanan. Makita yung mais natin na pwede na lagain. Mamili lang tayo. Dati may bunga na eh. Ngayon, tingnan natin. Talagang masarap tingnan yung mga kagapay yung kuan. Kami yung nagtanim. Ako yung nag-abono. Dalawang bisis. Ay, pina-sprayan ko lang sa bayaw ko. Oops, may natumba ditong kawayan. Yun oh. Dito tayo daan eh. Ito sige daan. Oops. Okay. Malakas yung tubig dito ngayon, oh. Ganda ng falls dyan, oh. Yun, oh. Ganda ng falls dyan, malakas kasi yung tubig. Yun, oh. Ganda maligo dyan, oh. Tapos may upuan pa. Kaya maraming mga pako dito. Right, nandito na tayo. Malapit na. Yung mais natin nandito sa taas.
Sikretong maisan to mga kagapay, nasa gitna ng kagubatan. Yun. Very proud mga kagapay, nakita ko yung mga tanim ko na ay natumba yung iba oh. Mayroon na tong laman. Ito. Pero maliliit lang siya dito banda. Yun, may laman na to mga kagapay oh. Tanggalin natin yung mga bandang gilid para hindi kainin ng kuwan. Ito kasi mayroon to ditong kuwan eh. Kaya maraming damo. Mayroon kasi yung luya to dito. Tinanim ng papa ko. Yun. Ang ganda, may bunga. Daming tumubo mga kagapay. Daming nagbunga. Oh, lalaki dito. Ito. Dito kasi unahin ng daga. Kaya daga, kaya tanggalin na to mga dito. So kainin kasi ng daga to. Ito. Halos unahin to sa daga to mga kagapay. Kaya tingnan natin. Ito. Ito. Mamaya, daan natin mamaya. Oh, wow! Ang lalaki. Lalaki mga kagapay. Praise the Lord. Ito. Wala talaga siya ngayong umat, hindi pa umatake yung mga daga. Yan oh. Pwede na to. Malapit na mahinog yung iba. Ano? Dami nito. Sana hindi bagyuhin. Kasi pag bagyuhin to, sayang. Yun oh. Mayroon talaga siyang bunga lahat to. So yung iba maliliit. Kung wala tong kwan dito, luya, malalaki yan. Yan, mainit na dito mga kagapay. Yan oh. Wow. Very good na. Yun mga kagapay. Talagang pinaghirapan natin to. Yun oh. Dami. Hmm. Yellow corn oh. Nice. Ganda ng bunga. Yun oh. Meron tayong maharbis nito. Mga sampung sako to. Sobra pa. Mga twenty to, kaya to. Yun, dami oh. Dati, na, hinabunuhan ko to eh. Yung upload ko. Ito. Ito na ngayon. Yun oh, hinog na oh, malapit na. <laughs> Sa awa ng Diyos, wala siyang, wala ganong kinain ng daga. Wala. Yan, malapit oh. Wow.
Mandirigmang magsasaka. Uh. Yun mga kagapay. Tinatawag sa atin mandirigmang magsasaka. Pag nandito tayo, ayun o. Marami tayong makakain sa bundok kung sipag lang mga kagapay. Maya, yun, ang dami. Sa taas pa, marami pa sa taas. Ay, pawis ko. Sarap ng pakiramdam pag ganito. Kikita mo yung tinanim mo na kwan. Ang daming bunga. Ayun o. Sana hindi atakihin ng kwan. Ang daga. Hmm. Ito, kinagat na ng daga oh. Sinubukan ng dalihin ng daga to. Ito, pero hindi. Oh. Dami. Hmm? Yan. Dito kinain ng ano. <laughs> Ito, ito, ano to. Kahit hindi siya kalakihan gaano yung puso niya. Ay yung kuwan niya, yung mais, pero lahat namumunga. Ito. Ito sinubukan ng kayang daga. Oh. Alis kay daga. Tingnan natin dito. Unahan. Yan oh. Sabi. Dami bunga. Agapay. Yan oh. Wow. Uy. Yan, yan ang sinasabi ko. Yan oh. Binanatan ng daga. Yan oh. Mayroon na oh. Marami nang binanatan ng daga. Sayang to. Yun oh. Binanatan naman ng daga. Kailangan naman to ng pangpain. Yun oh. Ang dami. Yung mga daga na yan. Ang dami ng kwan. Doon pala sa baba, wala gano'n. Dito maraming daga dito. Dati. Yun oh.
Sayang ito pag na kuwan sa daga. Maya magkuha tayo ng kuwan. Ito, talbos ng kamuti. Kamuti kasi yan. Hanggang dyan sa taas. Yan, pula. Kuha tayo mamaya. Punta tayo sa taas konti. Kapit. Dami na. Ito nakapasok na to. Makati ito. Hindi ako nakadala ng kuwan. Yung sleeve. Inatake na naman ng daga yung sa baba banda. Sayang kasi pag natake ng daga ay mabasa sa ulan. Mabubulok na siya. Yung bakit ito? Tanggal na to. May tanggal na to. Oh, yun oh. Kinain ng daga oh. Sayang oh. Grabe ang daga nito. Atake yung daga. Huh? Sayang itong dito banda. Kinain na ng daga. Yung daming daga. Kinain ng daga sa baba. Sayang. Dito, atakihin ng daga din dito. Oh, atake na nga oh. Oh. Ubusin natin itong banda dito. Kunin ito ng daga eh. Unahin ito. Hmm. Ito. Yung daga na ito. Walang awa sa farmers yung daga oh. Kinain ng daga oh. Tanggal na to. Sayang din kasi pag kun eh. Kinain na ng daga. Daming kamuti oh. Ito, kinain ng daga oh. Ah, ubos. Ubos talaga oh. Sayang ito, pati ito. Kana kinain ng daga eh.
Nakakalungkot pag ganito na daming kinain ng daga. Pinaghirapan tapos kain ng daga mga kagapay. Ito, kumain daga oh. Wah! Sayang. Ito, mga pinutol ng daga oh. Oh. Daming kinain ng daga oh. Halos mas naubos na dito. Yeah. Loh, sayang oh. Daming kinain ng daga. Wow. Oh. Yun oh. Sayang. Kunin natin ito kasi sayang pa. Sayang oh. Ito na sa ubos na sa daga. Ubos na sa daga mga kagapay yung mais dito banda. Ito oh. Sayang talaga, lalaki pa naman. Oh. Ito, tingnan. Sayang. Sayang mga kagapay yung bagay pinaghirapan. Yan. Yung dami. Ito oh. Sa dami lagi. Sayang kasi itong mga ganito na natanggal no. Itong mga nakuha na, nabubulok din ito eh. Uh, nakakalungkot pag ganito. Hmm? Sayang oh, maliliit to. Pag ano kuwan to. Grabe sa mga daga na ito. Sayang. Sayang ang pagod natin dito.
Yan, dami. Tanggalin natin to kasi wala eh. Maubos to. Right, so mga kagapay. Mamaya maya. Update tayo ulit. At isipan natin to, i-plastic natin to. Yung mga nakuha natin mais. Mga kagapay. Nakuha tayo ng maraming ano. Yung kinain yung daga. Sa daga yung iba. Sayang. Daming kinain yung daga. Mga isang sako din to. Pag hindi to ma lasunin din to. Yun oh. Ubos oh. Sayang oh. Yan oh. Dami. Ubos yung dito. Yan oh. Yun, wala nang laman to. Oh. Ganun kalupit ang daga dito. Yan, yellow corn. Mga kagapay. Ganda oh. Pero ang problema, inatake ng daga. Hindi naawa talaga, wala talagang awa yung daga oh. Boss, dami, daming nakain nila para silang nag-harvest din. Ito, mga dito, mga dalawang sako sana to eh. Pero ubos, ubos nila eh. No? Hindi na alagaan kasi, hindi na, kuwan. Hindi na punta ng papa ko rin. Wala din. Sinabihan ko na, wala, hindi naman napuntahan, sayang. Yun oh, ito lang. Tira sa daga. Yan mga kagapay. Update tayo mamaya. Yun mga kagapay, pauwi na tayo. Ay, dadaan man tayo dyan, manguha tayo ng kuha ng kamuti. Talbos. Dito, mayroon din inatake daga dito. Grabe yung mga daga na ito. Hindi tayo makaganti, hindi man makikita. Pero sige lang. Subukan natin yung lasunin sila. Yun, maraming kuha ng oh. Talbos ng kamuti, mamaya ulam oh. Oh. Yun, kuha tayo ng talbos dito. Talbos ng kamuti, ang dami oh. Ito. Ito talbos. Talbos ng kamuti. Panggulay. Ito, laki ng talbos oh. No?
Sayang masyado yung kuha natin. Pinaghirapan. Halos ang dami na nabawas sa mga mais natin. Oops, dito man tayo. Ito ang paborito. Talbos ng kamote. Yan oh. Yun, dami talbos oh. Yun, talbos oh. Dami. Ito masarap. Yung pula. Itong pula masarap na talbos. Yun. Yun mga kagapay oh. Yung gym sa municipal namin nandiyan oh. Ito yung kuan, gold mining area yan. Mining area ng mga kagapay yan. May mga gold yan dyan.
Right. Yun. Nakuha na tayo ng talbos. Saka isang plastic na kuwan. Tira ng daga. Ayun. Baba na tayo. Masarap kasi yung mais ganito. Kaya yung mga daga, atake na sila ngayon kasi kuwan. Matamis pa. Matamis pa yung mais ganito. Mura pa siya. Matamis pa yung kuwan. Yan o. Inatake din dito. Yung mga daga din. Sayang. Ano kaya pang pangontra niyan sila. Sarap yan kat kuwan eh. Lutuin sana. Hindi naman magpakita yan mga daga na yan. Alright, mga kagapay. Mababa na ako. Okay. Yan, tingnan mo. Dito sa baba wala pa ganong daga na umatake. Diyan, dito. Sa taas lang marami. Okay, up, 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 up. Abot sana ito ng mga twenty sako eh. Na ganun, basta maalagaan lang. Hindi lang atakihin ng hanggang mahinog siya. Mga dalawang linggo to. Medyo kan to eh. Tigas-tigas na. Dito walang daga dito banda. Doon sa taas ang marami. Mag-focus tayo doon, maglagay tayo ng pamain doon. Yon, tapos na. Yan na mga kagapay, pauwi na tayo. Update na tayo mamaya, ops, kay madulas. Yon mga kagapay, nandito tayo sa ating bahay. Yan. Nasa loob na tayo. Tapos dala-dala ko yung mga mais na sobra sa daga. Ang dami. Sayang. Whew, dami mga kagapay. So, ano? Ito. May tayo ditong talbos ng kamote. May pakwan tayo, may carrots, may kuwan, patatas. Ayun oh. Oh, ang dami oh. So, kuwan pa talaga siya, maliliit pa. Sayang lang oh, kinain ng mga daga. Hmm?
Dami. Dami pa naman ito. Ito, pang bukod ko tong mga pwede pa. Yung hindi pa gaano sira. Yun oh. Yun, pwede pa yan. Pero yung iba nabubulok na, sayang. Ito mga ganito, pwede pa yan. Ito, hindi na. Ang dami. Ay, sayang lang talaga. Whoop. Hmm. Nakakalungkot pag ganito. Ito, pwede pa to. Yan, pwede pa to. Ito, pwede pa. Kinuha ko talaga yung iba para lang pangkuhan. Ito. Ito. Ito, mga ibukod ko to. Pangpain. Ito, pain to. Ito, pangpain na to. Ito, pangpain. Oh! Oy! D J R! Come here! Oh. Mais.
O.
Ay, santol. Ah, dirty na. Oh, dirty. Oh, ba? Hi muna, hi.
A.
<laughs> Uy, wag. Dirty na.
S.
Dirty.
A. A.
You like mais? Corn? Mais.
Mommy.
Ah, mais. Ay, tama. Eat ni mamaya ng mais. Uy! Don't eat though. Eh, come here, come here. Give pa bang. Whoop! Bad. Bad ka.
Da. E.
Mais. Baby mais to. Oh, chicharon oh.
B.
Chicharon oh. Oh.
B.
Ay, bad ka. Akin to. Hmm.
Un.
Hmm. Alright, mga kagapay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Magandang hapon. I love you all.